Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Nagsimula ang aking kwento nang bumisita ako sa isang kaibigang psychico, isang kaibigan na isa ring Kristiyano. Ang aking kaibigan, isang babaeng may paggalang sa Diyos, ay nag-aaral ng banal na kasulatan at nananalangin sa ating Panginoon araw-araw, gayunpaman may kakayahan siyang maunawaan ang mga bagay-bagay. Mayroon kang kanser sa baga, at mamamatay ka, ibinalita niya sa akin sa pagkakataong iyon. Mula sa mga nakaraang pagbabasa na ginawa niya para sa akin, alam kong napakatumpak ng kanyang mga deklarasyon, kaya't wala akong dahilan para pagdudahan ang kanyang pahayag. Kinabukasan, nag-ulat ako sa Veterans Affairs Medical Center at humiling ng pagsusuri sa aking baga. Naranasan mo na bang magsagawa ng pagsusuri sa agent ng kanser sa baga? Hindi pa, nag-schedule siya ng C T scan na nakumpirma na mayroon nga akong kanser sa baga nang ang mga doktor ay nagsagawa ng karagdagang pagsusuri. Pinayuhan nila ako na ang kanser ay nasa stage three B, isang yugto na itinuturing na hindi magagamot at hindi magagamot pangalawang opinyon. Sinabi sa akin ng mga manggagamot na nagsinungaling sa akin ang mga doktor tungkol sa yugto ng aking kanser. Ang kanser ay nasa stage three A na talaga. Nagsinungaling sila dahil ipinapayo ng National Cancer Institute na ang isang stage three A cancer patient ay maaaring maging karapat-dapat para sa operasyon, samantalang ang isang stage three B na pasyente ay hindi, paliwanag ng doktor. Gayunpaman, pinayuhan ako ng mga manggagamot na ang pangmatagalang pagbabala ay nananatiling pareho na ito ay isang nakamamatay na sakit at na ako ay mamamatay sa kalaunan. Isang kaibigan na nagkataong isang social worker ang tumawag at sinabi sa akin na nakipag-ugnayan siya sa isang clinical oncologist na handang makipagkita sa akin sa kabila ng katotohanang wala akong medical insurance. Nakakita ang mga oncologist na iyon ng paggamot sa kanser sa baga na sinusubok, isang pagsubok na karapat-dapat kong salihan. Inanyayahan nila akong makilahok, pinayuhan ako na ang mga gastos ay sasakupin sa ilalim ng programa ng tulong medikal ng gobyerno. Ang paggamot ay nagtrabaho ng kapansin-pansin dahil naalis nito ang lahat maliban sa limang at kalahating sentimetro na malignant na tumor na lumalaki sa aking kaliwang baga. Bagamat hindi ganap na naalis ng paggamot ang cancer, sapat na binawasan nito para sa mga surgeon na magpatuloy sa isang operasyon upang alisin ang natitira. Gumaling ako ng maayos pagkatapos ng pamamaraan na kinabibilangan ng kumpletong pag-alis ng aking kaliwang baga.
Gayunpaman, pagkaraan ng isang buwan, ipinaalam sa akin ng mga doktor na nagkaroon ako ng fistula at kailangan akong operahan. Sa ikalawang operasyon na iyon nagsimula ang aking hindi kapani-paniwala kahit mahimalang kwento ng N D E. Pagkatapos ng operasyon, idinilat ko ang aking mga mata at nakita ko ang buong pangkat ng kirurhiko na nagkukumpulan sa dulong bahagi ng operating room. Habang nakikinig ako, napagtanto kong ipinagdarasal nila ako. Biglang lumingon ang isa sa mga miyembro ng team, tinitigan ako ng mga mata, at napansin kong gising na gising ako. Buhay siya, sigaw niya, na nagtulak sa iba pang grupo na sumugod sa tabi ko. Sinusuri ang aking mga vitals, ipinahayag nila ang kanilang labis na kaginhawahan, na ibinulalas kung gaano sila kahanga-hanga nang makita akong buhay, hindi na nila ako muling binuhay nang huminto ang aking puso sa panahon ng operasyon. Kumbinsido na walang ibabalik sa akin, bumaling sila sa panalangin para sa aking kaluluwa. Matapos kumpirmahin ang aking mga vital, ipinagpatuloy nila ang kanilang mga tungkulin, ngunit isang manggagamot ang nanatili sa tabi ng aking kama. Nagtataka siguro kayo kung bakit nakatayo pa ako dito, aniya. Dahil may gusto ka pang sabihin sa akin tungkol sa nangyari, sagot ko. I've been performing these same surgical procedures for the past twenty-something years, and what happened here today is something I have never experienced before. Ito ay nagkaroon ng napakalalim na epekto sa akin na pakiramdam ko kailangan kong sabihin sa iyo ang tungkol dito, sabi niya. Tell me what happened, sagot ko. Binakasan ka namin at tinatanggal ang matabang tisyo sa puso mo na plano naming gamitin para itali ang fistula mo, nang bigla ka na lang magsalita ng malakas. Nagulat kami kaya tumalon kaming lahat mula sa mesa, iniisip na baka napaaga ang anesthesia. Agad naming tinignan ang mga instrument namin, at pagkatapos makumpirmang nandoon ka pa rin, sabi niya habang nakatayo ka lang at nakikinig. Anong sinabi ko? Tanong ko. Hindi naman kung ano ang sinabi mo kundi kung sino ang kausap mo, sagot niya. Sino ang kausap ko? Tanong ko. Kinausap mo si Hesu Kristo, sabi niya. Iniisip ko kung nagbibiro ba ang doktor, ngunit nang seryosohin ko ang kanyang ekspresyon at tila gulat na gulat pa rin siya, alam kong taimtim siyang nagsasalita. Para bang sinasagot niya ako, tanong ko. Wala na kaming narinig na ibang boses, pero parang nakikisali ka sa two-way na pag-uusap, aniya. Na-discharge ako sa ospital sampung araw pagkatapos ng operasyon at hindi nagtagal ay nakalimutan ko ang tungkol sa operasyon at ang account na ibinigay sa akin ng doktor. Pagkaraan ng halos isang buwan, gayunpaman, binisita ko ang aking kaibigang si Keiko. The moment she saw me, she froze, staring at me in completely pagtataka. Mayroon kang liwanag na nagmumula sa iyo at mga anghel na lumilipad sa iyong ulo, sabi niya, ang kanyang tingin ay nakatuon sa panoorin na siya lamang ang nakakakita. Then, in a subdued tone, tears welling in her eyes, she added, alam mo naman na namatay ka noong nakaraang buwan sa operating table, di ba?
Oo, ang daming sinabi ng mga doktor, sagot ko. Nagsasagawa ako ng mga psychic readings para sa mga tao sa nakalipas na apat na pung taon, at ikaw lang ang taong nabasa ko na nagkaroon ng personal na pakikipagtagpo kay Jesu Cristo, sabi niya. Sinabi ba sa iyo ng mga kawani ng medikal kung ano ang kanilang naobserbahan, tanong niya. Oo, ngunit hindi nila masabi sa akin ang marami, lamang na nakikipag-usap ako kay Jesus. Nagagawa mo bang magbigay ng anumang mga detalye, tanong ko. Oo, kaya kong ikwento ang buong usapan, sagot niya. Ano ang sinabi ni Jesus, umaasang tanong ko. Sasabihin ko sa iyo kung ano ang sinabi niya, ngunit una, kailangan kong sabihin sa iyo ang isang bagay. Noong huli kang pumunta sa akin, sinabi ko sa iyo na mayroon kang cancer at mamamatay ka, iyon ay para sa iyo. Nakatakdang pumasa ka kaagad pagkatapos, at ayon sa lakas na natanggap ko sa pagbabasa na iyon, hindi ka dapat naririto ngayon. Kapag namatay ka at naiwan ang iyong katawan sa itaas na bahagi ng iyong tinig, ikaw ay nagsisisi sa iyong tinig. Kailanman ay nasaktan ng sino man sa anumang paraan habang ikaw ay narito sa mundo ng napakalakas at sa gayong damdamin at pananalig na ginulat mo ang lahat ng nasa paligid mo noong panahong iyon, at siya ay lumapit upang tingnan kung ano ang lahat ng kaguluhan ng hindi mo alam kung sino siya, ikaw ay tumalon sa harap niya at kaagad na nagsimulang sabihin sa kanya na ikaw ay nakalabas sa kulungan, na ikaw ay nasa ilalim ng kulungan. Nakalantad sa Agent Orange sa Vietnam na hindi ka pa handang mamatay at gusto mong bumalik at magsaya. Nang marinig ng staff sa operating theater na sinabi mo iyon, nagsimula silang tumawa. Sa sandaling iyon, hinawakan ka ni Jesus, agad kang pinagaling at pinabalik ka sa iyong katawan. Mabubuhay ka ngayon para sa isa pang dalawamput anim na taon, sa panahong iyon ay tutulungan mo ang iba na may katulad na karanasan sa iyo, dahil ang pinakamalalim na hangarin ng iyong puso ay tumulong sa iba, sabi niya. Ibinabahagi mo ang iyong kwento sa marami, bagaman kakaunti ang maniniwala sa iyo, dagdag niya. Ang insidenteng iyon ay naganap noong taong dalawang libo. Mula noon, ang kanser na nanatili sa aking leeg, umakyat sa apat na yugto ng metastase sa aking katawan, at umakyat na sa apat na yugto. Muli akong nagpagamot, ngunit ang mga doktor ay tumanggi na mag-opera, at iginiit na walang pagkakataon na mapapagaling ako sa pag-aasam ng kamatayan. Bumaling ako sa mga manggagamot na tumulong sa akin na magamot at sumailalim sa operasyon sa unang pagkakataon, at muli, sila ay tumulong sa akin pagkatapos ng operasyon upang maalis ang lahat ng natitira kong kanser. Ang lahat ng natitira kong kanser ay naipaalam sa akin. Nang maalala ang sinabi sa akin ng aking kaibigang Seikiko tungkol sa pamumuhay ng isa pang dalawamput anim na taon, ngumiti ako at nagpasalamat sa lahat ng kanyang tulong.
Pagkalipas ng ilang buwan, isinagawa ang isang follow-up na C T scan na nagpapakita na, sa unang pagkakataon, wala akong cancer. Limang taon na ngayon ang lumipas at buhay pa ako at maayos, nagpapasalamat ako sa Panginoon araw-araw para sa panibagong araw ng buhay. Noong two thousand five, bumalik ako sa paaralan at nakakuha ng master's degree sa social work, umaasa na makapaglingkod ako sa iba. Bagamat ang kwentong ibinahagi ko ay hindi lamang ang pagkakataon kung saan naimpluwensyahan ng Diyos ang aking buhay, walang alinlangan na ito ang pinakadramatiko. Araw-araw, ibinabahagi ko ang aking karanasan kay Jesus at kung paano niya ako pinagaling ng cancer sa isang bagong tao. Gusto kong ikwento ang aking kwento sa mga pasyente ng cancer dahil tila nagbibigay ito ng pag-asa at pananampalataya sa mga nahaharap sa kamatayan. Gusto kong isipin na ang aking kwento ay nagbibigay ng aliw at aliw sa mga sinabihan ng mga doktor, mayroon kang cancer. Walang magagawa ang sino man tungkol dito at wala ka ng maraming oras na natitira. Ngayon, ikukwento ko ang aking pangalawang supernatural na karanasan. Noong Mayo ng two thousand seven, isinugod ako sa ospital matapos akong inatake sa puso. Habang nakahiga ako sa kama, tumatanggap ng tulong mula sa isang B I PAP machine, nagbabasa ako ng aklat na pinamagatang A Search for God na magpasya akong manalangin. Habang nakapikit ako, napansin ko ang isang maliit na punto ng liwanag at pinili kong ituon ito habang nagdarasal. Habang sinimulan kong bigkasan ang panalangin ng Panginoon, lumaki ang liwanag, at habang lumalawak ito, naging napakaliwanag na parang napuno ng liwanag ang buong ulo ko. Napakatindi nitong kumikinang na hindi ko na matiis na tignan, kaya minulat ko ang aking mga mata. Kapag ginawa ko, natagpuan ko ang aking sarili na hingal na hingal na para bang tumakbo ako. Sa isang estado ng pagkamangha at kagalakan, tuwang-tuwa akong nagsimulang ipaliwanag sa nurse na biglang sumulpot sa silid kung ano ang nangyari. Pagkatapos ay napansin niyang natanggal ang aking maskara sa B I PAP at nakahiga ako sa tabi ng aking kama kaysa doon. Gaano nakatagal nang hindi ka nakasuot ng maskara, tanong niya. Huwag pansinin ang maskara, kailangan mong marinig ang tungkol sa liwanag na iyon, sagot ko. Pakikinggan ko ang iyong kwento tungkol sa ilaw mamaya, ngunit kailangan kong malaman kung gaano katagal na mula noong huling ginamit mo ang maskara, sabi niya. Well, hindi ako sigurado, sagot ko. Pagkatapos ay tinawag ng nurse ang iba pang kawani ng medikal sa silid. Walang makapagtukoy kung gaano ako katagal na walang maskara, ngunit napansin nila na ang lahat ng aking mga vitals ay nasa loob ng normal na saklaw. Nakahinga ako ng normal at nakakakuha ng sapat na oxygen na nagpapatunay na hindi ko na kailangan ang makina ng paghinga. Sa karanasang iyon, nadama ko na para akong nasa harapan ng Diyos at muli akong gumaling kaagad mula sa isang malalang kalagayan. Napakasama ng kalagayan ko nang dumating ako sa ward na ang ilang mga nurse ay nakatitiyak na malapit na akong mamatay. Bagamat sa tingin ko ay hindi kwalipikado ang karanasang iyon bilang isang N D A, tiyak na malapit na akong mamatay.
Gayunpaman, bago ako ma-discharge, inoperahan ako at binigyan ng heart stent. Ipinaliwanag ng mga doktor na ang isa sa aking mga ugat ay nabara, na naging sanhi ng aking atake sa puso. Sa pamamagitan ng mga karanasang ito, ang aking buhay ay lubos na naliwanagan ni Jesus, ng Diyos, ang pinagmumulan ng banal na liwanag.